Hello guys, good morning. So ngayon, gagawa naman ako ng content o video para sa tutorial kung paano maghanap ng ulam dito sa bundok. Nandito naman ako, galing ako dun sa amin sa baba, sa dun sa may school. So ngayon guys, gagawa ko ng content o tutorial kung paano ba maghanap dito ng ulam. So yan, may bigas ako dyang dala, ayan o. Wala lang ulam. So may fish pan ako doon, nahanap na isip ko manghuli ng isda. So samahan niyo ako guys hanggang dulo sana sa aking video. Ayan lang ang aking tanging hiling sa aking content. So thank you guys. Sana huwag kayong magsawa magsuporta sa aking small YouTuber. Kahit ganon ay makatulong ako sa mamamayan, sa bayan, sa buong mundo, sa kung paano maghuli ng isda. <laughs> So, yan guys. Thank you for support my video. So yan guys, yung bigas ko. Ito lang yung dala ko. So yan. So walang ulam yan, kaya gagawa ko ng paraan kung paano magkaulam. So yan guys, tara, samahan niyo ako guys. Ito yung daan papunta doon. So dito yung daan. Ito guys. Yan, samahan niyo ako guys. Medyo malayo-layo guys yung punta natin. Pero okay lang yan. Ito yung gagamitin ko pang hukay, bakal na nakatalim.
So dito yung daanan, punta doon. Yan guys, may mga langka dyan. Ayan o, may bunga yung langka. Ito yung daan. Punta doon. Sa aking fish pond. Yan, may mga jug. Malawak yung lupa namin. Yan. Katatapos lang ng bagyo. Kaya <clears throat> ganyan ang itsura ng mga puno ng saging. Babagyo lang. Kaya yung mga saging medyo durog. Masakit man isipin pero okay lang yan. Mabawi na rin. So ito yung fish pond ko yung nakaraan. Meron na yung laman pero maliliit pa. So yan yung isa. Maliit lang. Pero na-wash out na ng bagyo. Yan, na-wash out na. So dito tayo manghuli guys ng isda para gawing pang-ulam. Sana samahan niyo ako guys sa dulo ng aking video. So yan yung ano natin. Wala tayong pamingwit. So yan guys, nakikita niyo yung fish pond. Eh, wala akong pamingwit eh. So meron dito yung agusan, no? So yan guys, dito ko na lang yung hukay. So, yung tubig niyan, eh, papadaluyin ko yan. Kaya ko dito para makuha ko yung laman. So yan guys, panoorin nyo guys hanggang dulo yung gagawin ko.
So yan guys, oh. Kita na. Kaso may tubig pa eh. Ayan, kita niyo guys. Ayan. Ayan, tilapia. Ayan, marami sila. Ayan. Ayan, yung malaki. Ito. Ayan. Ayan, malaki. Hindi natin pwede pagusin ng ano kasi makakawala sila. Saka may tuway dito. Ayan. Tuway yung tabang. Lagay ko talaga ito dito. So ayan guys, huliin ko na yung mga isda. So panoorin nyo guys. Ito yung paglalagyan ko. Ayan muna yung tuway. Ay, may ila pa rin.
Kailangan ubusin yung tubig. Mailap pa rin sila eh. So yan ang nahuli ko guys, oh. Dami. Ito may malaki oh. Ayan. Malaki oh. Saka ito pa yung isa oh. Ayan. Pang-ulam na. Mamaya. So yan na guys ang huli ko. Ayan. May pang-ulam na ako guys. Thank you. At napanood mo ang aking video. Yung bago kong fish pond, dito ko na ilalagay yung maliliit. Kasi medyo maliit pa dun eh. Yan o.